Roundabout, take the first exit on one MacArthur Highway.
Ayan, ah, rotonda, no? Kakanan na tayo dito. Rotonda. Pinapakaramdaman ko yung sarili ko. Kay parang nadjejebs tayo. Putik. Nakailang C R na ako sa bahay eh. Alanganin pa rin. Hindi naman ako nag-L B M.
In four point six kilometers.
Sa ano siguro to?
Stay to the right to one MacArthur Highway.
Sa Labanos. Nagsinigang ako ng bangus. Kagabi pa ako utot ng utot. Eto, MacArthur Highway na to, no? After nung rotonda na yon, dire-diretso na to. Marilao, Guiguinto, Malolos. Ito, medyo magulo tong rider na to sa harap natin, ah. Hindi siya fix. Nagwe-wave siya. Nakakatakot yung ganun sundan. Magpreno ka na lang kaysa sa mag-wave ka. So, swerving ba? Swerving. Okay, pasok.